China, nakagawa ng futuristic technology na pwedeng dumurog sa US. Nawawala na ba ang military dominance ng Amerika sa Air Force? Paano kung sabihin ko sa'yo na may technology na ang China na pwedeng gawing invisible sa radar ang buong Air Force nila? At paano kung sabihin ko na mas nakakatakot pa ang response ng US military dito? Sa susunod na ilang minuto, madidiscover mo kung paano magbabago ang warfare dahil sa swarms ng AI-controlled drones at dogfighting robots. Tama ang dinig nyo, robots! Pero stay hanggang sa dulo. Ang final revelation tungkol sa secret weapon ng Amerika ay magpapa-question sa'yo ng lahat ng alam mo tungkol sa modern combat. Sa isang nakakagulat na development na sobrang nagpapanik sa Pentagon, ayon sa South China Morning Post reports, gumawa raw ang Chinese scientists ng plasma stealth device na kayang gawing undetectable sa radar ang kanilang military aircraft. Hindi ito science fiction, mga kaibigan. Nangyayari na ito ngayon. Imagine mo, parang may invisible cloak ang fighter jets. Hindi lang sila mahirap makita, literal na nawawala sila sa radar. At isa pa, unlike sa traditional stealth na fixed ang design, pwedeng i-adjust itong plasma tech depending sa situation. Pwede mong i-focus sa specific parts lang ng aircraft. At ang sobrang nakakagulantang ay ang retrofit potential nito. Ibig sabihin is theoretically, pwede itong i-apply sa existing aircraft. Hindi mo na kailangang gumawa ng bagong stealth planes from scratch. Imagine mo na lang ang isang mundo kung saan pwedeng mag-strike ang mga fighter at bomber ng China kahit saan, kahit kailan, nang walang warning. Bangungot ito na nagpapagising sa mga US military planners sa gabi. Pero ito ang mas nakakatakot. Hindi lang simpleng cloak o coating ang plasma tech na to ha. Pwede nitong itarget ang specific areas ng aircraft para mawala lang sa radar screens ang radar dome o cockpit. Parang magic trick, pero may devastating consequences sa real world. Based sa reports, mukhang advanced na ang China sa technology na to. Pero sa realidad, baka 5 to 10 years pa bago maging fully operational ito sa actual combat situations. Marami pang testing at refinement ang kailangan. Pero pag na-perfect nila ang technology na to, alam mo ba ang mga possibilities na pwedeng magawa ng China? Imagine mo, swarms of invisible drones. Game changer to sa reconnaissance at surprise attacks. And kung napanood mo na ang Independence Day, yung mothership ng mga aliens may energy shield, diba?
Baka in the future, hindi lang ito for stealth. Pwede rin gamitin as active defense against missiles or energy weapons. Pero kung iniisip mo na wala ng pag-asa ang air superiority ng Amerika, may kamangha-mangha na nangyayari sa kalangitan ng California. Sekreto pala na nagtetest ang US Air Force ng AI-controlled fighter jets sa real-world dogfights laban sa human pilots. At yung results? Sobrang nakakabigla na outmaneuver ng mga robotic ace na to ang mga kalaban nilang veteran pilots sa mga paraan na hindi kapani-paniwala. Imagine mo to. Isang F-16 na pinapilot ng isa sa mga Top Gun ng Amerika, nakalocked sa high-speed bullet of death kasama ng isang AI-driven jet. Nasa ere sila ng 1,200 miles per hour, ilang feet lang ang pagitan. Baka iniisip mo, "Jet lang naman yan na walang tao, ano ang special dyan?" Pero ito ang twist. Nakakapag-decide ang AI sa loob ng microseconds, habang tenths of a second ang reaction ng human pilot. Let's dive into a battle scenario para mas maunawaan nyo. Imagine mo, isang maaliwalas na araw sa taas ng Pacific Ocean. Biglang, may dalawang jet na lumitaw sa himpapawid. Ang isa, isang J-20 5th Gen fighter na pinapilot ng pinaka-decorated na aviator ng Chinese Air Force. Ang isa naman, isang bagong AI-controlled fighter na first time palang matest sa real combat scenario. Pero hindi alam ng human pilot na ang kalaban niya ay may capabilities na lampas pa sa kanyang imagination. Nag-start ang dogfight. Agad-agad, nag-execute ang AI fighter ng isang maneuver na akala mo imposible. Nag-dive ito ng straight down, tapos biglang nag-reverse sa speeds na dapat ay mag-cause ng instant blackout sa kahit sinong human pilot. Ito yung parang mahihimatay ka bigla. Pero dahil walang biological limitations ang AI, kaya nitong i-push ang airframe sa pinaka-extreme limits nito. Nagulat ang human pilot. Pinakawalan niya ang isang heat-seeking missile, confident na tiyak ang tama. Pero dito nagpakita ang true power ng AI. In a split second, nag-calculate ito ng optimal evasion path, taking into account ang missile's tracking capabilities, atmospheric conditions, at iba pang factors na imposibleng ma-process ng human brain sa ganun kabilis na time frame. Akala nyo tapos na ang laban? Pero may twist pa. Ang AI fighter ay gumawa ng series ng high-speed, tight turns na nag-create ng intensely heated air pocket sa paligid nito. Ang missile, na-confuse at pumunta sa air pocket instead na sa jet mismo.
Boom! Na-detonate ito ng malayo sa target. Pero hindi pa tapos ang AI. Gamit ang advanced sensors nito, na-detect nito ang slight electromagnetic anomaly na gawa ng systems ng J-20. Sa isang iglap, nag-reposition ito sa blind spot ng stealth fighter, completely invisible sa radar at sa mata ng piloto. Para mas makarelate tayong lahat, dalhin natin sa West Philippine Sea ang senaryo. Pero bago yan, gusto ko muna i-shout out si Ma'am Destiny Tarsnyo, pati na rin sa mga kabayan natin dyan sa Canada. Maraming salamat po sa suporta. At maraming salamat din sa inyong lahat, guys. Na-reach na natin ang 1,000 subscribers. Hindi ko maabot ang milestone na ito kung di dahil sa inyo. Next milestone natin is 10K and I know na kaya natin to. Imagine mo, biglang may lumitaw sa horizon, dalawang FA-50 light attack aircraft ng Philippine Air Force. Pero may something different sa mga jets na to. They're not just ordinary FA-50s, they're AI-enhanced super fighters. Ang hindi alam ng mga nag-o-observe na Chinese vessels, these aren't your lolo's fighter jets. Una sa lahat, ang AI-powered FA-50s ay may heightened situational awareness na parang may third eye. Gamit ang advanced sensors at real-time data processing, kaya nilang i-detect at i-track ang multiple targets ng sabay-sabay. Kahit yung mga stealth vessels na akala mo invisible. Bigla may lumabas na larger Chinese warship sa area. Normally, dalawang FA-50 lang ay walang laban dito. Pero with AI assistance, nag-execute sila ng coordinated attack pattern na parang sayaw ng mga agila sa hangin. Ang bilis at precision ng kanilang movements ay nagpa-confused sa defense systems ng mas malaking ship. And kung akala mong alam mo na kung paano mag-o-operate ang AI fighters, well, may ginawa silang totally unexpected. Ang isang FA-50 ay gumawa ng seemingly suicidal dive patungo sa warship para mapunta sa kanya ang atensyon ng kanilang anti-air defense. Pero sa huling segundo, gumawa ito ng maneuver na imposible para sa normal na pilot dahil sa G-forces. Habang nagfo-focus ang ship sa unang jet, ang second FA-50 ay nakasneak sa blind spot nito, ready for a simulated kill shot. Pero hindi lang sa combat napakita ang galing ng AI-enhanced FA-50s. Sa patrol missions, kaya nilang mag-operate ng mas matagal at mas malayo kaysa sa human-piloted counterparts. Ang AI ay kayang mag-optimize ng fuel consumption, flight path, at sensor usage para ma-maximize ang coverage area. Pero ang pinaka-interesting part, hindi pa natin natatap ang full potential ng system na to.
Imagine a network of these AI-powered FA-50s, all connected and sharing data in real time. Suddenly, ang limited number of aircraft ng Philippines ay naging force multiplier. They can cover more area, respond faster to incursions, and present a much more formidable deterrent to any potential aggressor. The true power of the AI-enhanced FA-50s lies not just in their combat capabilities, but in their deterrent effect. The mere presence of these advanced fighters, capable of outmaneuvering and outsmarting larger, more numerous opponents, changes the strategic calculus in the region. Ang China, na dating confident sa numerical at technological superiority nito, ngayon ay mapapaisip muna ng dalawang beses bago mag-push ng aggressive actions. The Philippines, with its AI-powered air force, can effectively level the playing field. So sa mundo ng modern air combat, para na ring pinagkukumpara ang pagong sa cheetah, ang difference na yon. Pero kung sa tingin mo impressive na yan, maghintay ka lang hanggang marinig mo ang plano ng Pentagon para gumawa ng hellscape para sa mga kalaban ng Amerika. Ladies and gentlemen, ipre-present ko sa inyo ang bagong pride ng Amerika. Ang Replicator, isang top secret na initiative para gumawa ng swarms ng cheap, expendable drones by the thousands. We're talking about relentless na daluyong ng machines na kayang i-overwhelm ang kahit anong defense system, gaano man ka-advanced. Ang goal? Tamaan ang 1,000 targets sa loob lang ng 24 hours. Numero yan na kahit pinakamatapang na military strategist ay mapapaisip. Imagine mo ang eksena. Tens of thousands of drones, nakalink sa isa't isa gamit ang mesh networks at guided ng rudimentary AI. Dumadagsa sa isang enemy force parang libo-libong mga tipaklong. Mura lang sila, expendable, at dumarating sila sa bilang na hindi kayang i-process ng utak. Pero ito ang mas interesting part. Hindi to mga typical off-the-shelf na drones. Pinupush ng US military ang boundaries ng possible, gumagawa ng machines na kayang mag-isip, mag-adapt, at mag-overcome ng obstacles sa mga paraan na hindi pa natin nakikita. And kung inaakala mo na alam mo na ang scale ng robotic revolution na to, may isang pa-shocking twist na pwedeng magbago ng takbo ng kahit anong future conflict. Remember yung plasma stealth technology na na-develop ng China? Eh paano kung sabihin ko sa'yo na ang response ng Amerika ay hindi lang tungkol sa pagiging invisible? Paano kung may paraan na nahanap ang US para hindi lang magtago sa radar, kundi para i-manipulate mismo ang fabric ng reality sa battlefield? Ang totoo, papasok na tayo sa era ng warfare kung saan nawawala na ang line between science fiction at reality.
Mga invisible na eroplano, AI dogfighters, at swarms ng killer robots. Simula pa lang yan. Ang susunod na breakthrough ay pwedeng mag-redefine ng lahat ng akala nating alam natin tungkol sa combat. So, habang nakatayo tayo sa bingit ng bagong age of warfare na 'to, may isang tanong na nananatili. Sa mundo kung saan mga machines ang lumalaban para sa atin at pwedeng i-bend ang reality, ano na ba ang itsura ng tagumpay? At mas importante, anong cost ang kapalit nito? Baka mas nakakatakot pa sa kahit anong weapon na napag-usapan natin ngayon ang sagot sa tanong na yan. Pero para talaga maintindihan ang implications nito, kailangan mong mag-dive deeper sa madilim na mundo ng next generation military tech. Mas malalim pa sa inaakala mo ang rabbit hole na 'to. Ready ka na bang tumalon?